Makikita sa security camera footage na ito ang paglusob ng mga miyembro ng Maute Group sa Amai Pakpak Medical Center noong ika-23 ng Mayo. Pawang nakaitim at armado ang mga lalaking ito. Isa-isa silang pumasok sa gate ng ospital, kabilang na ang lalaking nakadilaw na akalain mong isa lamang sibilyan. Makalipas ang ilang minuto, isang grupo ng armadong kalalakihan ang pumaligid sa isang lalaking nakaupo at nakataas ang kamay. Maya-maya, tumayo ang lalaking ito na mapapansing nakasuot ng athletic uniform ng pulis. Siya si Senior Inspector Freddy Solar, ang Deputy Police Chief ng Marawi City, na sa panahong iyon ay kinuha ng mga miyembro ng Maute Group mula sa isang sasakyan sa harap ng ospital. Tinangka ni Solar na tumakas habang nakataas pa rin ang kamay. Pero ang di nakuna ng video ay ang pagbaril sa kanya ng mga terorista. Maya-maya pa, mas maraming armadong lalaki ang dumating. Inagaw pa ng lalaking nakadilaw ang baril ng gwardiya ng ospital. Mahigit 2 linggo matapos magsimula ang kaguluhan sa Marawi, naghahanda na ang otoridad sa muling pagbubukas ng Amai Pakpak Medical Center. Mula sa Marawi City, Gerg Cahiles, CNN Philippines.